Samahang Basketball ng Pilipinas, wala nang permanenteng coach para sa ating Gilas Pilipinas. At ano nga ba ang nakita nitong K B L team sa forty-one-year-old na si Alex Cabagnot? At Kai Sotto nasa kampo na ng Yokohama, silipin natin yung kanilang koponan at yung mga benefits na makukuha dyan nitong ating pambatong si Kai Sotto. Pero bago yan, hihingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita ni Reuben Terrado ng Spin dot P H ay sinabi niya na opisyal na nga pumirma ng kontrata itong si Alex Cabagnot diyan nga sa K B L team na Goyang Sono Club. At ang matindi dyan mga kabasketball, alam naman natin na forty-one year old na itong si Alex Cabagnot. Pero nagkaroon kasi ng uh, pagbabago dito nga sa koponan ng uh, Goyang noong nagkaroon ng injury. Ito nga si Toralba, no, noong uh, December thirteen ay bumalik na siya dito sa Manila kasi doon sa practice na injured siya. At ito nga si Alex Cabagnot yung pumalit sa kanya. At ayon pa nga dito sa head coach ng uh, K B L team na Goyang na si uh, Coach uh, Seong Ji Kim, kaman aminado siya na hindi na ganun kapit physically, no, etong uh, si Alex Cabagnot kasi syempre medyo mabagal na yan at medyo mas mahina na compare doon sa mga kabataan. Yung fifteen to twenty minutes niya na playing time ay malaking tulong para sa kanilang kupunan, especially yung kanyang pagiging veterano. At uh, alam naman natin na napakahusay gumawa ng play nitong si Alex Cabagnot at napaka-shooter pa. So antabayanan natin yan mga kabasketball. Patungkol naman dito sa bagong kupunan ni uh, Kai Sotto, itong ating pambato dito nga sa Japan B-League na, Yoka, na Yokohama, ay uh, sinilip ko itong uh, papalitan niya, no? Itong uh, si Edward Morris, yung kanilang naturalized player. So nakita ko medyo matanda na talaga, no? thirty-nine years old na siya. So yun siguro yung isa sa naging dahilan kung bakit uh, medyo mababa na yung kanyang naging uh, production mga kabasketball. Kasi syempre thirty-nine na eh. At uh, lalo na big man siya, no? Ngayon mga kabasketball, nag-average na lang siya ng uh, zero point six points, uh, one point seven rebounds, tapos twenty-nine percent na lang yung kanyang field goal shooting. So talagang uh, may dahilan itong Yokohama para nga kunin itong ating pambatong si Kai Sotto. Especially, isa lang yung kanilang legit center, no? Itong si Josh Scott, no? Na nag-average ng six points, seven point eight rebounds, at uh, fifty-four percent yung kanyang uh, field goal shooting. At sinilip ko mga kabasketball, itong uh, huling five games niya, no? Nag-average siya ng almost thirty-one points. Pero ganun lang yung kanyang uh, puntos.
At uh, yung rebound niya medyo disente na. Pero alam naman natin na malaki yung maitutulong ni Kai Sotto diyan nga sa kupunan na yan. Especially, alam naman natin na mas malaki siya. At uh, lumapad na siya ngayon. Yun yung nakaka-excite eh. Para kay Homer Sayson, napakaganda ng uh, mga magiging benefits dito ni Kai Sotto, no, sa maraming paraan. Kasi nga, unang-una sinabi niya, isa lang yung center nila, no, six eleven, at uh, mas malaki nga si Kai dyan, at uh, mababa yung uh, production nitong uh, si Scott. Tapos mga kabasketball, ang isa pang uh, maganda rito, yung playing time ni Kai Sotto ay uh, mas lalaki. Inaasahan nila kahit yung tatay niya na si Ervin Sotto, no, doon sa nilabas ng uh, Daily Tribune, ganyan din yung ginagamit. At sinabi niya, sinasabi, no, at sinasabi niya nga rito mga kabasketball na nasa Hiroshima na nung Monday pa kahapon etong ating pambatong si Kai Sotto. Kaya nakaantabay tayo sa mga susunod na updates patungkol nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto. Sa ibang balita mga kabasketball, etong permanenteng coaching staff ng ating Gilas Pilipinas na si Coach Jong Uichico, isa sa mga assistant coach ng ating Gilas Pilipinas, ay pumirma na bilang assistant coach din nitong N L E X. So ibinalita nila yan mga kabasketball. Si Coach uh, Tim Cone, syempre alam naman natin nasa Ginebra. Si Coach Chot Reyes bumalik na rin diyan nga sa T N T. So lumalabas, wala nang permanenteng coach itong ating Gilas Pilipinas. Kasi nung nakaraan, naging permanente itong si Coach Jong Uichico bilang uh, assistant coach. Ganon din itong si Coach Chot Reyes bilang uh, permanenteng head coach ng ating national team. Kasi nga, iniwan niya yung uh, T N T. Ngayon mga kabasketball, nagsibalikan na sila dyan nga sa P B A. So antabayanan natin yung mga susunod na updates kung ano ba yung plano ng Samahang Basketbol ng Pilipinas. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.